Ito si Kuya Jerry, gupitan natin ng ano, kalbo.
Jerry Bugnuti Park.
<laughs>
Ang galing ng tenga.
Gupit. Alisin mo muna to, ate. Bag. Kuya Jerry na
Huwag naman kanya, hindi naman na ganyan, oo.
Huwag kang malikot.
Oo. Yan. Bobong naman naman.
hindi, mamaya ipatalikod ko.
Jerry Party Bawang.
Huwag kang malikot.
Yan.
Gulong-gulong eh.
Hindi.
Malikot, ay, gumating ka na.
Si Kuya Jerry. Ilang taon na kayo mag-asawa kayo, Kuya Jerry, ate?
two thousand thirteen kami nagsama niyan.
two thousand thirteen. Oh, tagal na pala.
Makanya na ito. Natin.
Yan.
Ayun na, ayun na, Huwag kang malikot.
Hindi, pag kinalbo natin, wala na.
Ayun na. Magpagupit ka doon. Kung tira ba ng palo ng ano? Para isikat naman.
Kaya nga, ito nga.
Tamang tirhan. Tapos kulayan ng gege.
Ah,
Malikot.
okay, si Jerry, Barbero. Nagagamit sa niya.
Ay, ano yun? Ano yun?
Wala po, ano, balat, ano yan.
Ay, kala, kala balat pala yan.
Yung tiklat na yan.
Pik, oo, kaya pala may sumabit. Saan kayo matutulog kay Kuya Jerry? Dito lang, kayo.
Dito lang.
Diyan lang sa upuan mga dyan.
Oo.
Wala kayong anak.
Meron ako.
Saan sila?
Nasa Bulacan, isa. Yung isa nasa ano, Cavite.
Ay, may naka, nagkaanak kayo pala ng apat, eh, Kuya Jerry.
Yung isa nasa ano, Valenzuela. Yung isa nandito sa Roosevelt.
Oo. Ba't wala ba kayong bahay? Ano? Nung,
May bahay kami sa Kabayan, hindi kami nakakauwi.
ay, sa Kabalan. Oo, eh.
Sa bundok.
Eh, maano, madulas yung kalsada.
May anak kayo palang apat eh. At least uh, mayroon ng anak. May apo. Ilang apo nyo?
Bali, ano, dito.
Ay, pito na sila. Oo. Kumusta naman ang ano, pag ano nito, nakakaraos?
Okay na. Hmm.
Uh, at least sinasamahan mo si Kuya Jerry na ano. Huwag mo iiwanan kasi ikaw ang ano niya. Ilang taon na si Kuya Jerry?
sixty-one.
sixty-one. Kayo po?
forty-five.
Ay, bata pa.
Dito ka, ate. Magpa-picture kayo dito kay, kay Kuya Jerry. Dito, dito, magpakita. Pakita ka dito. Ito yung asawa ni Kuya Jerry. Yung laging nagtutulak sa kanya araw-araw. Ang katuwang niya sa buhay. Anong pangalan niyo?
Janet.
Ay, si, si Ate Janet. Oh.
Tapos na kayo. Ha?
Tapos na, tingin, tingnan mo doon, oh.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Tingnan mo sa camera, oh.
Wala, hindi niya na makita.
Ah, di nakakita. Ay. Maayos na yung ano.
Tapos na. Hindi na.
Tapos na, Kuya Jerry. Ay, hindi pa nakakakita. Kailan na? Matagal na? O dati talaga?
Tagal na yan.
Dati talaga.
Dati na yan.
Hindi nakakakita. Oh. Dahil nagpagupit ka sa akin, Kuya Jerry, na ito si Kuya Jerry, matagal na ditong ano, nag... Huwag ka muna alis.
Tinatapos na naman.
Oo.
Bigyan ko na lang siya ng ano.
Hmm.
Dahil ginupitan natin si Kuya Jerry, oh, bayaran pa natin ito, yung bayad mo. Yan.
Salamat.
Oh, dali, dali, dali.
Oh, yan ang bayad mo ng gupit mo, Kuya Jerry.
Yung babantay na ako na.
Oo, sige. God bless, God bless.
Ayaw, di kayo babayaran, wala kayo gupit.
<laughs> Okay, sige.
Thank you. Dali na.
Ayan po si Kuya Jerry, paalis na sila, oh. Okay. Ayan, oh.
Wala kayo pera.